Tsaka hindi pa namang ano eh. Kahit alas sais trenta, ako amo eh. Wala naman ako amo doon. Kahit ano oras ako akyat, pwede.
Meron si June. Nagmamadali yun magpaakyat.
Oo nga. Nung isa, kailan ba yung wala ka? Sabi niya, wala na, sarado na. Si Julius akyat na.
Kala ko
<laughs> Ay, Tito Jun.
kala ko siya magtinda eh.
Sabi ko, Tito Jun, nagmamadali.
Kasi Anto mo noon kahit kakain pa sana.
Pinakyat na niya. <laughs> Amo nga na siya nga amo.
Baka nanghinayang sa mga boyfriend. Kasi lang kita mag-ikot kasi para si Alita pa sa proto lang kita lika.
<laughs> Pronto. Guys, dadalaw kami ngayon sa isang kaibigan na nasa ospital. Ngayon, yun daw kaibigan namin. Kaibigan, ta, uh, kaibigan ni tita yun na kumare. Inanak yung anak. Ngayon, naging kaibigan ko na rin. Siyempre. <laughs> uh, nasa, nasa ospital daw ngayon. Nangayayat na guys. Kasi may thyroid siya. Nahirapan huminga. Ayan. Titingnan namin. Pero sila tita nagpunta na, ay babalik uli. Kaya sumama na rin ako guys kasi maaga pa naman yung oras. Mamaya pa naman ako gabi magtitinda. Kaya sumama na rin ako.
Mamaya pa schedule ko rin mama. <laughs>
<laughs> Ah, uh, tsaka daw bumaba daw yung ano, ano tawag doon?
Late, late.
Plate.
Let's.
Let's, yun. Titingnan natin guys, ang isang kaibigan.
Diyan, dito sila banda. Ay, doon pala banda.
Ah, dyan lang ba? Eh, malapit lang pala. Ah, dyan lang pala nakakompine. Eh, lapit lang pala. Dito lang pala sila guys. Ayan. Yan po, nilakad lang namin. Tapos andito lang pala.
Sa
Ayan. Diyan kami pupunta. Diyan kami pupunta guys.
Oras ba ng dalaw? Sandali lang naman kami.
Ah.